Hello mga kalaki, September fourteen na po at syempre open ang store. Ayan, nakita nyo, oh, may ilaw-ilaw na o may dumadaan pa. Nakailaw na. Syempre five A M na po ng madaling araw mga kalaki at medyo umaambon-ambon pa po mga kalaki. Ayan. At sa mga habang naghihintay tayo ng mga bibili, vlog, vlog, vlog muna tayo mga kalaki. Gising na po dyan mga kalaki ha. Ngayon pong alas singko po ng madaling araw, gusto ko po makuha mo mga lucky numbers, mga tips natin para po, ay sandali may bibili. Ano po yon? Isang camel. Isa lang po.
Apo, isa lang po.
Someday they meet again and we need for more. Maybe this time it'll be love. Ito po.
Makita niyo nga po ako.
Maybe now. Ayan, at syempre po mga kalaki, ayan, tuloy na po natin ha. Okay, gising na mga kalaki, baka po tulog ka pa dyan, baka hindi mo pa nakukuha mga lucky numbers namin. Aba, bangon na mga kalaki dahil mamimigay tayo ngayon ng mga two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pag nagustuhan nyo po, pwede nyo pong kunin mga kalaki at ilaban nyo po ng three days po bago po natin bitawan or palitan, okay? Kung gising ka na, ibibigay ko ng mga lucky numbers natin. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ito na po mga two-digit lucky numbers. Pag may nakalimutan po ako, sabihin nyo lang po, bibigyan po natin yan mga kalaki, okay? Ito na po, umpisaan po natin sa, syempre, yung tubig ko <laughs> nakalimutan ko doon. Iinom sana ako ng tubig. Sabi ko, iinom ako ng tubig ako. Eh, wala pala yung tubig ko. Nandun pala sa may, sa may, <laughs> ano ba yan? Sige po, mamaya na ako inom ng tubig. Ayan po mga kalaki, two-digit lucky numbers po sa Benguet. Ayan, sais, twenty-three, Iloilo, fourteen, nine, Leyte, eleven, thirty-one, Samar, eighteen, twenty, Quezon City, three, four, Pampanga, nine, fifteen, Pangasinan, one, sixteen, La Union, two, twenty-eight, Nueva Ecija, five, thirteen, Nueva Vizcaya, twenty, twenty-eight, Ilocos Sur, ten, thirteen, Ilocos Norte, twenty-four, twenty-one, sa Masbate, six, nineteen, Isabela, three, eight, Tuguegarao, five, fourteen, Roxas, twenty-one, twenty-three, Capiz, six, eighteen, Bohol, twenty-four, twenty-nine, Bulacan, five, ano to, five, twenty-six, Baguio, thirty, thirty-one, Bicol, nine, eight, Saan na tayo tayo? Batangas, eighteen twenty-two. Bataan, twenty-three fourteen. Butuan, twenty-four one. Cebu, six eight. Aklan, fifteen nineteen. Ano to? Aurora, three fifteen. Laguna, six eight. Quezon, five twenty-one. Olongapo, two four. Parañaque, one seven. Manila, fourteen twenty-two. Pasig, twenty-four sixteen. San Juan, five thirteen. At syempre, ay ano ba yan? Marikina, eight Gs. Tabuk, twenty-nine twenty-five. Romblon, fourteen eight. Angono Rizal, twenty-three eleven. Montalban Rizal, four five. Antipolo, twenty-nine two. Taytay, three fifteen. Cainta, eight six. San Mateo, nine eleven. Davao, three four. Tarlac, five twenty-nine. Quirino, thirty-three twelve. Bacolod, twenty-six twenty-nine. Cavite, four eighteen. Taguig, six fifteen. Mindoro, thirty-one five. Marinduque, twelve eight. Caloocan, ten fifteen. Muntinlupa, twenty-three eleven. Palawan, thirty twenty-two. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang kanina pa po. Ano po? Naku po, para po makatanggap po kayo mga libreng lucky numbers, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga uh, legit na account namin mga kalaki. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki ha. Ingat-ingat po. Nako, kinukuha po yung profile namin, yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At hindi hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Nako, hindi po yan sasagot mga kalaki kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. Hanapin niyo po sa Facebook yan na dapat i-check niyo po ang followers. Red Parunquin na meron po tayong four hundred thirty thousand plus followers ngayon mga kalaki. Ha. Ito po yung ginagamit natin. Meron din po tayong main account na Red Parunquin po na merong seven hundred eighty thousand followers na po, di ba? Mag-iisang milyon na tayo mga kalaki. Pero ito pong ginagamit natin na account ngayon mga kalaki, yung four hundred thirty thousand plus. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. At meron din po tayong uh, YouTube, seventeen thousand five hundred followers, Red Parunquin po. At syempre meron din po tayong TikTok, Red Parunquin po na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng po mga kalaki, pag sumali ka sa private consultation namin, okay? Ano pang hinihintay mo? Baka dito ang swerte mo pag na-code kita, aba, magpa-member ka na mga kalaki at bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng three months ng September, October at November. Araw-araw po may mga nananalo po rito, nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw. Baka dito ang iyong swerte, magpa-member ka na. Message na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Ingat po tayo mga kalaki ha. Ituloy na po natin ang ating mga two digit lucky numbers sa Zambales. Ayan, tres twenty-five. Ano to? Apayao. four eleven, Cotabato, twenty-nine seventeen, Binangonan, eighteen twenty-five, Morong Rizal, sais twenty-three. Ayan po mga kalaki, ang mga two digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki yung outlet mamaya. Gising na po mga kalaki ha. At pwede po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa two D Lotto, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Pwede rin pong i-rumble, okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ayan, Policarpio family po, diyan po sa may, ano to, sa Laguna. Ayan, hindi naman sinabi kung saan ba sa Laguna province daw. Policarpio family, hello po sa inyo. Maraming salamat. Humingi po sila ng two digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga tindera naman po, diyan po sa may, okay, sa may, ano to, San Vicente, Urdaneta City. Hello po sa mga taga San Vicente, Urdaneta City. Sa mga ano po dyan, vendors po, hello, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po mga kalaki. At syempre po, uh, sa mga magpapa-shoutout po ah, comment lang po ng comment, share ng share ng videos namin, heart na heart mga kalaki. Pag nakita ko yan, pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka na. Good luck!